Ayan, magandang araw mga kataktika. Ang sabi sa butyong, isda ko sa Mariveles, nasa loob ang kaliskis. Ang sabi naman ng ibang lugar, tandang ko sa parang, namumula sa tapang. Ayan. Ito na yung ating sili plantation. <laughs> Sili plantation. Ayan. Nasa sako sila. Ito din.
Mga taktika, talaga nakakatuwang panoorin pagmasdan ng puno ng sili. Oh. Ayan, yung mga dahon niya, green, luntian, yung mabulaklak, kulay white, tapos ang bunga, merong luntian din, and then magiging yan. Pag nahihinog na, kulay red na. So nakakatuwa. Ang gandang panoorin. Ang gandang pagmasdan at masarap sa ulam.
Okay, narito naman yung kabilang side ng ating taniman at nasa sako pa din. Dito naman, at hinog na rin. Yan, ang dami ng hinog. Harvestin na natin to.
At habang tayo'y nag-harvest ng siling labuyo mga kataktika, o konting kaalaman sa siling labuyo, ang scientific name ay Capsicum frutescens. Also known as siling palay, siling bundok sa Tagalog, African chili, African bird pepper, Tabasco pepper, chili pepper, cayenne pepper, red pepper, chili pepper in English.
Cabe Rawit, Lombok Rawit ng Indonesia. Yan. Alam nyo ba na ang siling labuyo o Capsicum frutescens is a variety of cayenne pepper commonly found in Southeast Asia region. It is commonly mistaken as Capsicum annuum, which has many similar physical characteristics, but siling labuyo has more pungent odor and taste. At mga kataktika, alam nyo rin ba na ang siling labuyo is an annual or short perennial erect plant growing to height of 0.5 to 1.2 meters in warm climate? Siling labuyo ay isang halaman, has a wooden branches with leaves that are oblong with pointed tip about 3 to 4 cm in length. Flowers in a central axil, white, pale green or yellow-green in color. The fruit of siling labuyo is small, conical and tapering in shape about 1.5 to 3 cm long. Ang siling labuyo ay maybe pale green or yellow turning red as it ripen and contain many small seeds. Siling labuyo ay small but is considered as among the hottest variety of chili pepper. Pinakamaanghang ba mga kataktika? Yan. Mga kataktika, alam nyo ba na from Herbs and Nature Philippines, mayroong 12 benepisyo ang dahon ng sili. Ayan, hindi lamang ginagamit sa panahog sa tinola. Abay, hindi pa matatawaran ang kakayahan ng dahon ng sili sa medicinal. Ang dahon ng sili ay kilala natin bilang gamit lang sa pagluluto, subalit ang hindi natin nalalaman ay napakarami palang sakit ang kaya nitong gamutin dahil ito ay nagtataglay ng mga vitamina at mineral na kailangan ng ating katawan. At narito ang ilang benepisyo ng paborito nating pansahog sa tinola o dahon ng sili. Una, alam nyo ba na ito ay pwedeng gamot sa arthritis? Yan. Kung ikaw ay nasa edad 50 pataas, malamang ay nakakaramdam ka na ng pananakit ng iyong mga buto-buto. Sa mga may arthritis, hindi biro ang sakit na dala nito, kaya naman mahalaga na kumain ng nilagang dahon ng sili dahil kaya nitong tanggalin ang pamamaga dahil meron itong anti-inflammatory properties. O, ito na yung na-harvest natin. O.
At alam nyo rin ba mga kataktika na gamot din pala ito sa shingles? Ano ba ang shingles? Ito ay ang sakit sa balat na nakukuha sa isang virus katulad ng smallpox o bulutong. Makakatulong din ang dahon ng sili sa pagsugpo ng sakit na ito. Ayan, at anti-stress din mga kataktika. Dahil sa antiseptic properties ng dahon ng sili, nakakatulong ito na linisin ang toxin sa loob ng ating katawan. Pwede itong panggamot sa buni at iba pang sakit sa balat. Pinapalakas din ito ang ating resistensya dahil ito ay nagtataglay ng phytochemicals at phenolic acid na nagpapalakas sa ating katawan. Pwede mo din itong gawing tsaa at inumin upang bumaba ang iyong timbang o gawing pampapayat. Aba, talaga naman palang very effective ah. At dahil din sa antioxidant at mayaman ito sa vitamina A, vitamina C, vitamina B1, B2, iron, calcium, potassium, maiiwasan mo ang pagkakaroon ng mga sakit katulad ng cancer, cataract at iba pang sakit sa puso. At epektibo din na pampababa ng cholesterol level. Kung ikaw ay may sakit sa puso at mataas ang kolesterol, maaari mo itong inumin upang mapababa ang iyong cholesterol level at maiwasan ang atake sa puso. Aba, ayos din pala ito. Good for the heart din ha. Nakakatulong din sa pagkakaroon ng insulin dahil ang dahon ng sili ay may taglay na phytochemical. Tinutulungan nito ang ating pancreas o lapay na mag-produce ng insulin na makakatulong sa may sakit sa diabetes. At epektibo din sa mga taong hirap matunawan. Uminom lang ng pinakulong dahon ng sili pagkatapos kumain at makakatulong ito upang tulungan ang ating bituka na durugin ang ating mga kinain. Aba, at gamot din sa lagnat. Pwede din ito sa may lagnat. Magdikdik lamang ng dahon ng sili at ihalo sa langis at ilagay sa iyong noo upang makatulong sa pagpapababa ng iyong lagnat. At gamot din sa sugat. Magdikdik ng dahon ng sili at ihalo sa langis ng niyog. Pwede din itong panlinis ng sugat. Aba, ayos to ah. At pang-iwas acne din. Haluan ng aloe vera juice at gawing mask ang dinikdik na dahon ng sili. Hayaan itong nasa mukha ng 15 minuto. Pwede din itong ipampaligo upang lumambot at gumanda ang balat.
At alam niyo ba, pwede din palang pang mouthwash. Maghalo ng isang kutsarang aloe vera juice sa isang basong pinakuluang dahon ng sili at ayos na pang mouthwash mo. Masubukan nga ito. At gayon din, pwede rin sa mga kagat na insekto katulad ng lamok at langgam. Kaya magtapa lamang ng dahon ng sili at ilagay sa kagat ng insekto. Yan, makakatulong din pang shaving. Nakakabilib na ginagamit ang dahon ng sili sa pag-ahit ng buhok sa kilikili. Bah, magpakulo lamang at ilagay sa kilikili bago mag-ahit. O mga kataktika, ngayon ko din nalaman na ganito pala kadami ang nagagawa ng dahon sili. Buti na lang pala at nakapagtanim tayo ng dahon sili. Ayan mga kataktika, sana ay may napulot kayo dito sa ating content ngayon ng dahong sili. O mga kataktika, sa mga nagtatanong naman kung ano ang itsura ng sili, ito yung halaman na may pahaba na hugis bilog na may matulis sa dulo ng dahon. Yan. At ang aktibong sangkap na capsaicin ang nagbibigay ng anghang sa halaman. Bukod sa pagbibigay anghang sa pagkain, makikita rin na ang capsaicin bilang isa sa mga sangkap ng pepper spray na ginagamit pangdepensa sa sarili. Yan, nabanggit natin kanina na maraming vitamina ang nakukuha sa sili. So, hindi akalaing ang maliit na prutas na ito ay puno ng vitamina. Makikita ang vitamina A, B6, C, at K kahit sa kaunting gramo ng pulang sili. Bukod pa rito, mayroon din itong copper at potassium. Sa mga macros naman, naglalaman ito ng 1.3 grams na carbohydrate at 0.3 grams na protina at 0.01 grams ng fat. At 88% din ng siling labuyo ay tubig at maaaring meron din itong tinatayang 6 na calories. Yan mga kataktika, at nasasabi din na ang sili ay nagtatanggal din ng mga pananakit. Isa sa pinakamagandang sinasabing benepisyo sa kalusugan ng siling labuyo ang kakayahan nitong mag-alis ng pananakit ng katawan. Ito ang dahilan kung bakit ibinebenta ito bilang gel at patches. Nababawasan ang dami ng substance P kapag nilagay ito. Mahalaga ang substance P sa paghahatid ng masakit na pakiramdam mula sa nerve endings patungong utak pagkatapos ng paunang mainit na Pakiramdam, saka lang makakaramdam ng ginhawa dahil sa nahintong pain transmission. At alam niyo ba kung bakit epektibo rin pagpapapayat ang sa sili? Isa sa pinakamagandang katangian ng capsaicin ay makikita sa siling labuyo ang pagpapabilis ng metabolism, kaya mas nagpapadali ang pagtunaw ng maraming calories. Dagdag pa rito, nagbibigay ito ng pakiramdam ng pagkabusog na pumipigil sa isang tao na kumain ng higit pa sa kinakailangan. Mayroong pag-aaral na nagsasabing kayang paliitin ng capsaicin ang white blood cells para maging brown cell na tumutunaw ng taba. At sinasabi din na ang capsaicin ang nagpapababa ng kolesterol sa katawan na pumipigil sa dugo na magdikit-dikit. Mahalaga ang abilidad na ito para maiwasan ang pagkakaroon ng blood clot na sanhi ng stroke. Bukod din sa taglay nitong bitamina, kilala din na naglalaman ng antioxidant ang siling labuyo. Makakatulong ang antioxidant para malinis ang free radicals na nagiging toxic kapag naiipon. At ito naman ang mga paalala tungkol sa siling labuyo. Tandaan na hindi lamang umiepekto ang init o anghang na taglay ng siling labuyo habang kinakain. Nagbibigay din ng nakakapasong pakiramdam sa balat ang paghawak o pagdampi sa durog na sili. Kaya ipinapayo ang pagsusuot ng food preparation gloves sa paghawak ng durog na siling labuyo. Dagdag pa rito na maging maingat sa aksidente na mahawakan ng mata. Kahit ang mga itinitindang patches na may lamang capsaicin ay sinasabing naghahatid ng tindi ng pananakit at pamamaga. Depende ito sa dami ng capsaicin. At sinasabi din na ligtas ang paggamit na kaunting dami ng siling labuyo bilang sangkap sa mga lutong bahay. Pero kung nais mong gamitin ang siling labuyo bilang gamot, mabuting makipag-ugnayan sa doktor. Ayan, bago gawing gamot, makipag-ugnayan sa mga doktor. Sundin kung may iba pang karamdaman na nadadalang tao o nagpapagatas. Then, maliban sa nakakapasong pakiramdam tuwing pinapahid, ang pagkain ng siling labuyo ay maaaring magdulot ng karamdaman sa tiyan tulad ng cramps, abdominal pain at pagtatai. Dahil dito, hinihikayat na umiwas sa siling labuyo kung may gastrointestinal disorder tulad ng irritable bowel syndrome or IBS. Yan. Bilang pangkahalatang tuntunin, mabuting kumonsulta sa doktor kung mayroong allergy o sumunod sa partikular na diet o may iniinom na gamot, mga kataktika.
Sili.
Itong harvest natin for today.
Ayan. So, ito yung harvest natin na for today.
Don't forget to like, share, and subscribe, mga kataktika.